Wa ashabi, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng ating mga kapatirang mga Muslim na nandirito. Magandang magandang hapon sa lahat ng ating mga kababayan na nandirito mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Masha Allah, mainit ang laban pero ganun talaga, may nananalo, may natatalo. At ganyan talaga ang buhay. At congratulations sa Baljurashi team, ano? Mga kababayan, ako po ay nandirito, bisitahin kayo rito sa Al-Baha, at ito ay napakalaking biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang ating tagapaglikha, na kahit papaano sa ating buhay ay nandirito tayo, nagkatipon-tipon, kahit papaano para iparating at ibahagi sa inyo ano nga ba ang tunay na mensahe ng Islam, ano nga ba ang tunay ng pananaw natin dito sa mundong ito. Alam nyo, ang mundong ito talaga ay nandirito tayo, nilikha tayo dito ng Allah, ang ating tagapaglikha, para siya ay sambahin, ang tunay na nag-iisang Diyos. At ito ang tunay na talagang ito ang ating layunin kung bakit tayo nandirito sa mundong ito. Sabi niya sa Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Meaning to say that Allah Subhanahu wa Ta'ala created us on earth to worship Him alone. He said, "I did not create the jinn and man except to worship me." Ang kakaiba sa Islam, mga kababayan, ay ang buhay natin dito ay 24/7, pwede natin itong gawing pagsamba sa Allah. Hindi lang yung pagsamba sa Allah ay yung pagdarasal o yung paggawa ng kabutihan o paghahajj o pag-aayuno. Datapwat ang pagsamba sa Allah ay lahat ng mga mabubuting gawain na inaalay natin para sa Allah. Timo pati yung pagkain na umiinom tayo, kumakain, nakikitungo ng mabuti sa mga tao, maski itong paglalaro ninyo, itong sa basketball, dahil siyempre sa Islam, ang kailangan din sa isang Muslim ay malusog at malakas siya sa kanyang pangangatawan. So kung ang intensyon natin ay naglalaro tayo para mapalakas natin ang ating katawan, ialay natin ang buhay natin, ang lakas natin para sa Allah, ay mayroon tayong gantimpala sa mga bawat mabuti nating ginagawa. Alam ko sa panahon ngayon, napakalamig at tuloy pa rin ang paglalaro, masha Allah. Pero mga kababayan namin, bigyan nyo lang ako ng maikling oras para kahit papaano sa buhay natin ay narinig ninyo ano nga ba ang Islam at kung bakit tayo nandirito sa mundong ito. Hindi tayo nandirito para walang dahilan. Nandirito tayo dahil mayroon tayong layunin dito sa mundong ito. Ang Islam po ay may limang haligi. Ha? Ilan ang haligi ng Islam?
Lima. Unang haligi ng Islam, ibig sabihin, ang isang pundisyon lang ng haligi nito ay pag nagkulang, ibig sabihin, hindi ganap ang pagiging Muslim ng isang tao. So ang Islam, there are five pillars of Islam. Una ay ang sinasabing ash-shahadatu an la ilaha illallah. Ito yung unang katanggap-tanggap, kumbaga prerequisite para tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikaw ay ganap ng isang Muslim. Kaya minsan, pag may pupapasok sa Islam, yun yung sinasabing shahada. Magsashahada siya. Siya ay magwi-witness at magsasabi na walang Diyos na nararapat dapat sambahin maliban sa Allah at si Propeta Muhammad ay kanyang sugo. So yun yung unang haligi. Ibig sabihin, anong gawin mo, magdasal ka, mag-ayuno ka, anuman ang gawin mo na mabuti na naukol sa Islam, pero pag hindi totoo at hindi ka nagsaksi at ang puso mo ay hindi naniniwala sa Diyos na nag-iisa na siya ang Allah na dapat sambahin, walang saysay yung mga gawain mo mabuti. So ganito kaimportante yung sinasabi nating shahada. So pangalawang haligi ng Islam ay ang sinasabing pagdarasal ng limang beses isang araw. Ang mga Muslim ay inaatasan na sila ay magdasal ng limang beses isang araw. Bakit kailangan natin magdasal? Dahil ito ang ugnayan natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito ang ating tunay na pakikitungo sa Kanya. Isipin niyo kung walang pagdarasal ng limang beses isang araw. Mga kababayan, mga kapatid naming mga Muslim, hindi ba? Puros ang buhay na lang natin sa trabaho, sa pamilya, hanapbuhay, paglalaro, lahat ng puros makamundong bagay. Alam natin ang mundong ito ay sadyang palamuti lamang. Ang lahat ng anumang meron tayo, pera, pamilya, kapangyarihan, lahat ito ay maglalaho pag tayo ay namatay. Ito ba ay makakasama natin sa ating libingan? Hindi. So kung bakit tayo nagdarasal ay ugnayan natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi rin ng Allah sa Surat Taha sa Quran. Sabi niya, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran na kung saan sinabi niya, "Innani anallah." Katotohanan, ako si Allah. Ako ang Allah. Walang Diyos maliban sa akin. Sabi ng Allah, subhanallah. So this is a very clear, clear manifestation, my dear brothers and sisters in Islam, that Allah subhanahu wa ta'ala, He was the one who proclaimed His name. Hindi ito binigay ng kahit sinong tao o propeta, bagkus siya mismo ang nagsabi dito sa Quran na sinabi niya, "Innani anallah." Katotohanan, ako si Allah, walang Diyos maliban sa akin.
Nag-iisa. At taliwas po sa paniniwala naming mga Muslim na kami ay maniwala na ang Diyos ay tatlo sa isa, o di kaya ay nagkatawang tao, o di kaya mayroong magulang o may ama, o mayroon ding anak. Hindi po. Kasi ang Diyos ay nag-iisa. Hindi siya nangangailangan ng anak, at hindi siya nangangailangan ng ama, at hindi siya katulad ng kahit sinong tao. Li'annahu huwal awwalu wal akhiru. Siya ang una at siya rin ang pinakahuli. So ako, sabi niya, ang Allah, walang Diyos na nag-iisa maliban sa akin. Fa'budni, sambahin ako. Sambahin ako, sabi ng Allah, wa aqimis salata lidhikri, at itaguyod ninyo ang inyong pagdarasal bilang pag-aalaala sa akin. So ganito po kaimportante sa buhay ng isang Muslim na kailangan niyang magdasal ng limang beses isang araw dahil ito'y ugnayan natin sa Allah at dito rin natin maipapakita na tayo ay tunay na Muslim. Dahil sa pamamagitan nito, naaalala natin siya, naaalala natin, napapatawad tayo sa ating mga kasalanan at ganun din nalalaman natin balang araw ang mundong ito ay sadyang lilisanin natin, tanging makakasama at makakatulong sa ating libingan, lalo na sa araw ng paghukom, ay ang paggawa ng kabutihan at paniniwala sa tunay na nag-iisang Diyos na sinamba ng lahat ng mga propeta. Pangatlong haligi ng Islam, mga kababayan, ay ang sinasabing az-zakah. Ang zakah, ito yung pagbibigay natin ng kawanggawa, kumbaga sa inyo, ano? Ang zakah na ito ay obligado doon sa Muslim na obligado sa kanya. Pero hindi lahat ng Muslim ay obligado magbigay ng zakah. Kasi kung ano yung sapat lang yung kinikita ko, ano kung mahirap ako, I am not obliged to give zakah to the needy, to the poor. Kasi hindi ko kaya. So sino magbibigay ng zakah? Sino yung mga mayaman na sila ay merong silang nakita na hindi nagamit sa kanilang yaman sa loob ng isang taon, na itong pera na ito ay hindi nagamit at kukuhanan lang ito ng 2.5% para ibigay sa mga mahihirap. Dito natin makikita ang ugnayan ng isang mayaman at mahirap. Dito natin makikita na ang Islam ay nagtuturo ng pagtuturo ng habag at awa at kabutihan sa kapwang tao. Kasi ang pera na ito, ito ay sadyang lamang na ito ay trust ng Allah. Ipinagkaloob sa iyo bilang tiwala. So you do not own your own money. This is from Allah subhanahu wa ta'ala. Why you are giving zakah, it is only for the sake of Allah. And at the same time, yung pera natin, mga kababayan, ay nalilinis niya sa pagbibigay ng zakah. Pang-apat na haligi ng Islam ay ang sinasabing as-sawm. Ano ba itong sawm?
Ang pag-aayuno ng ano, sa buwan ng Ramadan, isang buwan na tayo ay mag-aayuno, magtitimpi, magsasabar, na oras na kung anong kagustuhan ng sarili ay hindi dapat masunod. Hindi dapat, mga kapatid, mga <laughs> kababayan, ang sarili, kung susundin mo ang sarili mo, talagang maliligaw ka. Kasi ang lahat ng sarili, minsan ito ay nag-uudyok ng mga kasamaan. So ang Islam nandirito para siya ang magkontrol sa atin kung ano yung dapat gawin at kung ano ang kagustuhan ng ating tagapaglikha at hindi kung ano ang kagustuhan ng sarili. So this is the form of jihad. Ito yung pakikibaka at pakikipaglaban ng sarili laban sa sariling kasamaan at laban sa pagsunod kay Satanas. So bakit tayo nag-aayuno? Kasi batid nyo ba ang mga propeta ay nag-ayuno rin? Sino mga propeta? Halos lahat ng mga propeta. Si Jesucristo nag-ayuno, si Propeta Musa nag-ayuno, si Propeta Adam, si Ibrahim, halos lahat sa kanila. So ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay para ang isang tao ay siya ay mapalapit sa Allah, mapatawad sa kanyang mga kasalanan, at ganun din siya ay pagkakalooban ng takot sa Diyos. Dahil ito ang layunin ng pagraramadan ng mga Muslim. Kung walang Ramadan, mga kapatid, isipin nyo, buong buhay nyo, buong buhay natin, puros pagsunod sa sarili. Dapat there will be a specific time na period na ito ay para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang panglima ay ang sinasabi na ang Hajj. So anong Hajj? Narinig nyo na ang Hajj, bro, di ba? So ang Hajj, ito yung paglalakbay papunta ng Makkah. And there are certain rituals na dapat sundin at gawin ng isang Muslim. Makikita ninyo ang universal teachings ng Islam, subhanallah. Ang buong Muslim sa sanlibutan magtitipon sa isang lugar. Ang isang hari, ang isang mahirap, ang isang alipin, ang isang mayaman, lahat magtitipon sila, iisa ang layunin. Pantay-pantay sila ng gagawin. Dito natin makikita ng Islam ay lahat sila ay pantay-pantay, pare-parehas, maliban na lamang kung sino ang tunay na matakutin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So diyan natin makikita, mga kapatid, ang pagkatotoo ng Islam na pantay-pantay tayo. Kapatid na Muhammad Rashid.
May sinend ako sa iyo yung kay Sheikh Naif. Kung paano daw yung, kasi may sumagot. When someone convert Islam, kailangan ba magpa-circumcise? So, may sumagot na hindi. May marami yung kailangan.
O, kailangan.
So, kailangan ipakaliwanag mo. Hindi naman daw kailangan. Pero kailangan mag-shahada muna tapos saka mag-ano.
Hindi, after shahada na.
Oo.
Di ba? After na yun. Inshallah, ipapaliwanag natin, explain yun. So, mga kapatid, nakuha natin ilang haligi ang Islam?
Apat? Lima. Masha Allah. Masha Allah. Takbir! Allahu Akbar! Ngayon, ang Islam ay lima ang haligi. Itong tatlo na haligi, ang zakah, ang saum, pag-aayuno, at ang hajj, hindi lahat ito na obligado sa mga Muslim. Naoobligado lang ito kung sino yung nararapat na Muslim na kaya niyang gawin. Hindi ba? Ang zaka, lahat ng Muslim obligado. Pero kung Muslim ako na mahirap, hindi obligado. Ang pag-aayuno, obligado sa lahat ng Muslim. Pero hindi obligado sa may sakit. At hindi obligado sa siya ay naglalakbay. O yung mga bata na wala sa tamang wastong gulang. Ganon din ang pag-hajj. I want to perform Hajj. I want to go to Hajj. But because I am poor at ako rin ay may sakit, so hindi obligado. So anong obligado, mga kapatid? Wallahi, ito ay sasabihin ko mula sa ikabuturan ng aking puso. Kayo na mga tumanggap sa Islam, kayo na mga born Muslim na ngayon, magpasalamat tayo sa Allah dahil alam natin ang Islam ang siyang tunay na pinakamalaking biyaya na ipinagkaloob ng Allah sa atin. Hindi po lahat ng tao ay gagabayan ng Allah. Kung sino ang gagabayan niya, ay ibig sabihin nangangahulugan mahal ka ng Diyos. Because in Islam, la ikraha fid din. There is no compulsion in religion. Once you accepted Islam, this is a sign that Allah subhanahu wa ta'ala love you. So ibig sabihin, mga kapatid, ganito kaimportante ang sala at yung pagsaksi sa tunay na nag-iisang Diyos, na siya ang dapat nating sambahin. Ang mundong ito, lahat alam natin, lilisanin natin. Pero ang tanging matitira ay ating mga mabubuting gawain at paniniwala sa tunay na nag-iisang Diyos. Kaya mula sa ikabuturan ng ating puso, mga kapatid, alhamdulillah, kami po mula sa Islamic Center ng Banisar at kami, ako po bilang kapatiran ninyo na isang dayo dito sa inyo, napunta rito sa Al-Baha dahil ako ay taga-Riyadh. Lahat naman tayo dito sa mundo ay dayo, hindi ba? Mananatili ba tayo sa mundo? Hindi. So ang isang dayo, doon siya sa lugar na kung saan ay babalik din siya. So saan tayo babalik, mga kapatid? Sa araw ng paghukom. Ang mundong ito, mapanlinlang, laro, at tayo ay ililigaw sa Allah. Wallahi, totoo ito. Kaya kung patotohanan natin ang isang Muslim, balance. Maglaro ka, ano ang gawin mo, magtrabaho ka, kumain, uminom, ialay mo lahat ito para sa Allah. Dahil ito ay uri ng pagsamba. Kaya dito po mula sa ikabuturan ng aming puso, kami po ay nag-aanyaya sa inyo. Sino po sa inyo ang gusto ng tunay na kaligtasan?
Ako, gusto ko kaligtasan. Kaligtasan. Oh, masha Allah, bro, kapatid, Allahu Akbar, masha Allah. Ha? Lahat sila, para mas maganda. Sino ang gusto ng kaligtasan? Bro, ali po kayo dito, masha Allah, bro, tiga saan? At kapatid, dito, ito, alam mo, hindi ko alam pero hindi kita mapilit. Pero gusto ko parang sana gabayan ka ng Allah. Kristiyano ka pa, bro. Kasi una, nakikinig ka, tapos masha Allah, ang ganda. Sana, <laughs> ikaw din, Kristiyano din? Tanggapin nyo ang Islam. Walang sapilitan. Pag kayo, bro, sino yung magmumuslim? Isa, dalawa, tatlo. Allahu Akbar. Gusto niyo sumama? Kaligtasan. Pag kayo ay naniwala sa tunay na nag-iisang Diyos at nagmuslim ngayon, kayo po sa inyong lahat ng mga kasalanan, kayo ay patatawarin ng Allah. Kapatid, masha Allah, ang ganda ng tingin nitong dalawang ito eh. Una pa lang ako nagsalita, kayong napansin ko na attentively na nakikinig. Wallahi. Hindi mahirap ang Islam, bro. Ang Islam ang tunay na kaligtasan. Muhammad, I think هذا الأخ الذي وراءك هو يريد ممكن. خليني, yeah. I'm looking at you, bro. Halika, halika. Masha Allah.
Magsashahada, sir.
Oh.
Nakapag-hajj na po ako at nakapag-umrah.
So, ibig sabihin, hindi ka Kristiyano. Eh, sinabi ko kanina sa'yo.
Siya yung tinanong mo, hindi ako.
Ah, ikaw yung ano, ikaw yung Muslim ka na. Alhamdulillah, sa gabay ng Allah sa'yo, bro. Kaya attentive kayo. So, yun yung nasa likod. Bro, <laughs> masha Allah. Gabayan ka ng Allah. Anong palagay mo, bro? Kaligtasan. Pag nag-Muslim ka ngayon, lahat ng kasalanan mo ay mawawala. Pag oras na tayo ay namatay ngayon, na tutunay na tumatanggap sa tunay na nag-iisang Diyos, insha Allah tanggap tayo sa paraiso ng Allah. Ang mundong ito ay walang-wala. Bro, bismillah. Halika, samahan mo sila. Kaligtasan. Pagsaksi lang sa tunay na nag-iisang Diyos. Allahu Akbar! Takbir! Bro, mahal ka ng Diyos. Gabayan ka ng Allah, masha Allah. Nakita ko pa lang nung una. Halika bro, dito ka. Para sabay kayo na magsaksi sa mga kapatiran natin, mga kababayan at mga Muslim na nanonood ngayon, alhamdulillah sa gabay ng Allah sa atin sa Islam. Mga kapatid, bago tayo magsaksi, iisa-isa tatanungin ko pangalan nila. Tiga, ano pong pangalan nyo?
Mike Lopez po.
Mike Lopez, tiga saan?
Sa Pilipinas po, Novaliches.
Novaliches, masha Allah. Marami akong kaklase sa Novaliches. Ikaw, bro?
Junel.
Junel, tiga saan sa atin?
Bulacan.
Bulacan. Oh, malapit doon kay Francisco Balagtas Baltasar. Alam mo ba yun yung lugar niya? Baliwag yun, di ba? Ikaw sa Baliwag. Ikaw, bro, tiga saan?
Baliwag din.
Baliwag, ba sa Bulacan? Okay, ano pangalan mo?
Rogelio.
Rogelio. Ito si Junel. Oh, ito, masha Allah, bro.
Arnold Reyes.
Arnold Reyes. Ito talaga mukhang Muslim na ito eh. Bro, may mga parang mukhang Maranao. Ha? Tiga saan ka sa atin?
Mindanao.
Mindanao, saan doon?
Ha, Bisaya diay ni, uy, maayo ni kay bisdak diay ka bay. Ha, <laughs> maayo diay, dako nga Bisaya. Bro, sundan nyo lang ako. Bro, ginabayan ka ng Allah, mahal ka ng Diyos. Inihiling ko sa Allah na gabayan ka, patawarin ka sa inyong kasalanan, lahat tayo. Pagsaksi sa tunay na nag-iisang Diyos. Gumanito tayo, mga kapatid, bilang senyales sa paniniwala sa tunay na nag-iisang Diyos. Sabihin nyo, ha? Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa ibni Maryam Abdullahi wa Rasuluh. Sa Tagalog, ulitin to, ha. Ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ako rin ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay bilang alipin ng Allah at kanyang huling sugo. Ako rin ay sumasaksi na si Jesu-Cristo, na siya si Isa, na anak ni Maria, ay bilang alipin at sugo ng Allah. Sabi niyo, Alhamdulillah. Takbir! Allahu Akbar. Bro, welcome to Islam. Masha Allah, bro, mahal ka ng Diyos. Brother Michael? Michael ka ba? Mike, Mike, Mike. Masha Allah, Mike. Si Jonel, Jonel, masha Allah, bro. Welcome to Islam at kayo ay ginabayan ng Allah. <laughs> Ikaw, dati ka ng Muslim, bro, ha? Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, as'alullah an yuthabbitahum wa iyana jami'an. Al-akh hadha bas yanzur wa al-an dakhal fil Islam. Wa hadha min Allah, huda min Allah. So, mga kapatid, at maraming salamat po sa oras nyo, mga sister. Sana sa uulitin, pagdating ko rito, sana may magsasabi na gusto ko rin po ng kaligtasan, gusto ko ng Islam, dahil ito ang tunay na buhay, mga kapatid. Ha? Madha yaf'al? Al-akh, yatakallam, Sheikh, tatakallam. La, bas turid. Bro, may bibigay sa inyo ang center. Alhamdulillah, ito ay mula sa kabuturan ng Islamic Center ng kanilang ipamimigay sa inyo. Bismillah, tanggapin ito. Yalla, bismillah, alhamdulillah. Hada Mike. Hada Mike. Maganda yung pangalan mo, Mike. Pwedeng Muhammad. Ito si Jonel. Pwedeng Arnold. Oh, pwedeng si Aaron. Ikaw si Jonel. Ala, Aaron ang napili mo. Maganda yung Aaron.
Anak ko puro Aaron yun.
Oh, yun. Ikaw, bro. Ano pangalan mo?
Rogelio. Oh, masha Allah. Rogelio, Rogelio. <laughs> Okay, mga kapatid, alhamdulillah, maraming salamat sa oras nyo. Patibayin tayo ng Allah sa ating pananampalataya. Patawarin tayo, tanggapin tayo sa kanyang paraiso. Allahumma amin. Takbir! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.